Tapos, pampabango, secret ingredients. Ang aking mahiwagang tanglad, the lemongrass. Pabrownin muna natin yan. Chicken. Tapos, takpan muna natin, mga 5 minutes. Natin. Ayan, brown na siya. Lagay natin yung curry powder. Dapat sa una pa lang ito nilagay. Eh, akala ko adobo. <laughs> Ka-curry ko pala. Amoy pa lang. Tapos, lagay natin yung patatas na ginisa natin kanina. Ayan. Ang bango! Tapos, takpan muna natin saglit, mga 5 minutes ulit. Kalamansi. Every time na magluluto ako, may kalamansi yan. Pampatanggal ng lansa. Tapos lagyan natin ng konting tubig para hindi masunog. Nilagyan ko na ng tubig. Lagyan naman natin ng Magic Sarap lang yan. Kunti lang. Pampalasa. Tapos lagyan natin ng paminta. Black pepper. Kinamay ko na kasi pagkain naman namin to. Hindi naman to pang tinda. Eh, kung pantinda, eh, maglagay kayo ng gloves. Diba? Ganun lang yun.
Yan, kulong-kulo na siya. Lagay naman natin yung ating gata. Di ba? Napakaraming gata niyan. Buo pa yan kasi nakalagay sa freezer. Yan, ganyan. Pure na gata yan. Yan. Tiyang! Ah, malapit na. Ayan na siya. Nagmamantika na. Ayan, nagmamantika na, oh. Ngayon, pwede na natin tanggalin yung lemongrass. Ayan, tanggalin na natin. Sus! Taob na naman ang plato nito ni Papa.